Mabuhay ka Philippine beauty pageant lovers all over the world and to the universe. Isiniwalat nga ng isang kandidata ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five, na si Miss Beautiful Reshel Hoco, mula sa Oriental Mindoro, ang eksena sa Miss Universe Philippines at dito ay nakwento nga niya, na nagulantang nga ang ilan niyang kasama nang malaman nga nila, na kasali nga si Ahtisa Manalo, sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five Beauty Pageant. Narito ang kabuoang mga sinabi ni Miss Universe Philippines Oriental Mindoro. Panoorin po natin.
Sabi ng organization, okay, uh, magkakaroon tayo ng, ano, ng konting introduce yourself, um, introduction, introduce yourself lang, and fun fact about you. Eh, di kampante na si Bakla. Dahil tumayo si Ahtisa. Sabi ng mga candidate, kasali siya. <laughs> Kasali siya. Tapos nagulat silang lahat. Sabi niya, ala, kasali si Ahtisa. Tapos biglang nagsalita, hi, I am Ahtisa Manalo. Yung mga candidate na nandun, nanlambot sila dahil pag <laughs> nagulat. Nagulat. <laughs> So, ayun yung nangyari. As in, lahat, like, katabi ko si Occidental Mindoro, tsaka si Pangasinan. Si Pangasinan at si Oxy. Sabi niya, ate, ang ganda niya, no? Sabi ni Oxy sa akin. Sabi niya, ate, ang ganda niya, no? Biglang tumayo si Ahtisa. Sabi niya, hi, ate, kasali siya? <laughs> Sabi ko, oo, kaya sinabi ko man din sa'yo na nandito siya. Sabi niya, ay, kasali nga po siya. Mm, kasali siya, kahit gulat na gulat din ako. <laughs> Basta ka-join siya, si Bakla. Guwapa. Hello, Coconut. Kilala niyo po ba si Jarina sa
Ano ang masasabi nyo sa naging kwento ni Miss Universe Philippines twenty twenty-five Oriental Mindoro? Makuha kaya ni Reshel ang korona at si Ahtisa Manalo ang manlambot sa finals ng Miss Universe Philippines twenty twenty-five Beauty Pageant? Mag-comment ka lang below kaibigan, maraming salamat sa panonood.